Anong tawag dito? Kalimutan ko eh. O, tawagin na lang natin siyang handle mount. Imbentuhin ko na lang. <laughs> And ano pa bang included? Eto. Eto ay battery mount. Hindi ko alam kung battery mount. Inimbento ko lang ulit. And ito, yung, ano ba tawag dito? Bahala na rin kayo kung anong gusto niyo tawag. <laughs> Ang tawag ko dito ay panabit. <laughs> Yo, what's up guys? Ito nga pala ulit si Angel Boga. At meron tayong uh, ipapakita sa inyong bago nating laruan kasama sa pag-vlog. Uh, magagamit natin to. Malaking tulong to sa ating vlogging career. <laughs> Nox. Uh, malaking tulong to sa ating vlogging and uh, talagang kapag uh, may extra akong pera, eh, bumibili talaga ako ng mga kailangan ko sa vlogging. Kahit wala tayong napapala, ano. <laughs> Malaking saya kasi nahahatid sa akin ng vlogging, ng video editing, ng video shooting. Ayan talaga yung hilig ko, ano. Dati hilig ko is music, nagra-rap ako dati. Nahilig tayo sa photography. Hanggang ngayon, photography pa rin ang ating uh, hilig. Pero mas talagang nakahiligan ko talaga ang videography, video editing. Kaya nag-enjoy ako sa pagva-vlog, no? Ayan ang aking stress reliever pagkatapos ng mahabang araw o mahabang linggo ng trabaho, no? So papakita ko sa inyo ang ating uh, bagong laruan. Kanina in-unbox ko na to, pero sa kasamaang palad dahil napakahusay ko, ay hindi ko pala nai-on ang aking mic. <laughs> So, kailangan nating ulitin. Yan, papakita ko na lang sa inyo kung paano ko in-unbox ang uh, kalokohan kong ito. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga laman ng mga in-unbox natin kanina, no? So, ito na nga. Ang binili natin ay ang tedeng, D J I Osmo Pocket three. Creator combo yan mga tol. So ang uh, Osmo Pocket three kasi guys ay merong dalawang uh, klase. Ang standard, which is yung camera lang and uh, kung anik-anik na accessories lang. <laughs> Pero ang creator krapa! Pero ang creator combo kasi is good talaga para sa vlogging. Kasi may mga kasama siyang mga uh, inclusions na magagamit mo at malaking tulong sa ating pagva-vlog. So simulan na natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga included dito sa creator combo ng D J I Osmo Pocket three. Unang-una, pagbukas ng box ay meron siyang pouch. D J I. Orig yan galing D J I, kaya matibay yan. Alam naman natin pag D J I talagang matibay at dekalidad yan. And ang makikita natin sa loob ng box included dun sa binili nating creator combo, unang-una ay ang camera. Okay, ito ang D J I Osmo Pocket three. Alright, ayan ang pinaka-camera natin na gagamitin. May flip screen yan. Pag flip screen mo, automatic yan na nag-on. Alright, pag flip screen mo ganyan, usually automatic yan nag-o-off, pero binago ko na yung settings niyan, kaya pwede natin pindutin dito.
Okay, para mag-off. Alright. And bukod dito sa camera, nandyan din ang protective case. So, ang purpose nito is para maprotektahan itong camera. Usually, pag di mo na ginagamit, para hindi siya masira or di siya maipit, lalagay mong ganyan. Alright. So, yan. Naka-protective case na siya. Pwede mo na siyang ibulsa. Hindi na magagasgasan ang kanyang lens. Basta nakaganyan ang pwesto. Ayan ang silbi ng ating protective case. Ang maganda pa dito sa protective case na to ay may lagayan siya dito ng lenses. Kasi pwede kang bumili ng mga N D filters and lens para dito sa uh, D J I Osmo Pocket three natin. And dito, meron siya, siyang slot dito, pwede dyan lagyan ng mic. Papakita ko sa inyo lahat mamaya. So, pangalawang papakita natin is itong, anong tawag dito? Kalimutan ko eh. O, tawagin na lang natin siyang handle mount. Imbentuhin ko na lang. <laughs> Hindi ko alam ang tawag dito, nakalimutan ko. Pero tawagin na lang natin siyang handle mount. Kaya siya tinawag na handle mount kasi pwede mo siyang kabitan ng tripod. Ito yung tripod nga pala guys. Yan, tripod mula sa D J I. Pag binuksan mo yan, tripod yan na maliit. So yan ang tripod natin. And since meron siyang thread sa baba, pwede natin ikabit yan dyan. Alright, so nakaganyan na siya, di ba? Tapos, ang silbi naman yan is pwede mo siya ikabit dito sa ating Osmo Pocket three camera. Itong uh, U S B parang uh, Type-C port na yan. Ano ba yan? Yan. Pwede mo siyang isalpak dito sa butas ng charging dito sa baba ng Osmo Pocket three. And then, push mo lang. Yan, push lang natin. Hanggang sa malak itong dalawang side, which is ito and ito. Okay, pag nalak na yan, pwede mo na siyang ipatong sa kahit saan. Siyempre, magtataka kayo, eh paano ka magkaka- makakapag-charge? Eh, tinakpan natin ito, yung ilalim na charging port. Huwag kayo mag-alala guys kasi pag ginanto mo yan, meron yan sa likod. Okay? Magiging nasa likod na yung charging port niya. So, pwede mo pa rin siyang i-charge kahit nandyan yung handle mount na tinatawag natin. Di ko alam kung handle mount talaga yan. Invento ko lang, bahala na kayo dyan. <laughs> Pero, ganyan kasimple yan. Alright? Pwede ka mag-charge dyan. Andyan pa rin ang camera mo. And ganyan ang setup. Pwede mo ipatong sa kahit saan. Alright? And ano pa bang included? Eto. Eto ay battery mount. Hindi ko alam kung battery mount. Inimbento ko lang ulit. Battery handle. Sige, tawagin natin battery handle yan. <laughs> Kasi itong battery handle na to, ang silbi nito is extra battery to para sa Osmo Pocket three natin. Halimbawa, ito'y malolobat na. Pwede nating isalpak to. Ito ay magbibigay ng extra power dito, extra battery. Ganito ang gagawin dyan. Tanggalin natin tong kinabit natin na handle mount. Pwede natin ipalit itong si battery, battery mount or battery handle. Then ganun lang din. Pag naglock yan, okay, makikita mo nagcha-charge yung ating camera. Makikita mo rin yung percentage ng camera at nung battery handle. So, ganun ang silbi nitong uh, battery handle. And ang maganda pa dito sa battery handle na to, siguro tatanong nyo, o paano yan? Kinabitan mo ng battery handle, paano yung tripod? Ang maganda dito sa battery handle na to, maganda dito is meron din siyang tripod mount or tripod thread sa baba na pwede mong kabitan ng tripod. Alright? So, pwede mong ganyanin.
Tadeng! Di ba? So, nagcha-charge na, china-charge nito yung battery ng Osmo Pocket mo kung ikaw ay malolobat na para itong power bank na pwede mong sinalpak dito. Ganyan, katindi yan. May free na yan sa ating creator combo. So, next, bukod sa battery handle at yung isa pang handle na bahala na kayo kung anong gusto nyo itawag, meron pang inclusions like, eto, charging cable niya. Wala nga pala siyang uh, adapter, ano, o yung mismong charger. Cable lang ang meron siya. So, pwede nyo naman gamitin yung uh, kahit anong adapter. Kaso ang problema niya, pareha siyang Type C. Type C to Type C siya. So, kung meron kayong adapter, pwede nyo gamitin. Or, kung wala kayong adapter, pwede naman yung ordinaryong charger ng mga cellphone nyo. Basta Type C siya. May charge niya tong Osmo Pocket three and yung battery handle. And ito, yung, ano bang tawag dito? Bahala na rin kayo kung anong gusto niyo tawag. <laughs> Ang tawag ko dito ay panabit. <laughs> Ah, basta yun. Para hindi mahulog yung ano mo. Ito, para hindi mahulog. Para hindi mahulog yung uh, Osmo Pocket three mo, pwede mong ilagay dito yan. Alright? Meron yung tatlong butas dito. Pwede mong ilagay ito para hindi pag nabitawan mo, ay hindi siya malalaglag. So, yun ang purpose nitong uh, tinatawag kong panabit. <laughs> Okay, sensya na kayo. Di ko alam mga tawag dito. Bahala na kayo kung anong gusto niyo tawag dyan. And, bukod sa panabit, <laughs> eto nga pala guys, meron din siyang tchedeng. Ah, first time ko bubuksan to. Ito talaga, first time ko to bubuksan. Kanina pinagbubuksan ko na to eh, kaya napapakita ko na sa inyo eh. Meron siyang tinatawag na wide angle lens. Alright. Ano bang silbi niyang wide angle lens na yan? Papakita ko sa inyo, i-on natin. Ganyan ang view niyan kung walang uh, uh, wide angle lens guys. Ganyan. So, pag nilagyan natin ng wide angle lens, kakabit natin dito. Magnetic nga pala to guys, pwede nyo ikabit dito. Ganyan lang siya kaliit guys. And pwede nyo siyang ikabit dito. Dito sa mismong lente nyo. Parang ganito. Yan. Nakakonekta na siya. Yan. Naka-wide angle lens na siya. Ang sakop niyan sa camera, ganyan lang, di ba? Pero pag kinabit mo si wide angle lens, oh, di ba? Mas naging wider siya. Ganyan ang may wide angle lens and ganito yung wala. So, yan ang purpose nito. Bukod sa wide, wide angle lens, pwede mo salpakan to ng mga N D filters para kung masyadong maliwanag ang araw or uh, ang lighting sa paligid, ay pwede mong ma-adjust yung exposure. So, pagkatapos ng wide angle lens, papakita rin natin kung paano siya kinakabit dito sa case na sinabi natin kanina. So, ito, nakikita niyo yan. Yan. May dalawa siyang salpakan dito. Pwede niyong i-magnet yung wide angle lens nyo dito. So yan, nakamagnet na yung wide angle lens niya. So hindi na yung malalaglag. So ingat, pero ingat pa rin kasi dahil magnet siya, pag yan ay nasangga nyo, malalaglag pa rin. Kahit ano namang magnet, no? Pag ginalaw mo o masyado kang malikot, kangkarot ka. <laughs> Eh, baka malaglag dyan sa case mo. Palagay ko hindi ko naman masyado itong gagamitin kasi para sa akin parang delikado rin siya eh, kasi pag nilagay mo siya sa camera mo, tapos nilagay mo siya dito, nakalimutan mong tanggalin sa camera mo, baka hindi ito magkasya. Or magkasya nga pero baka mapuwersa, mabasag. Parang natatakot akong gamitin to. Pag hindi ko na kailangan, ay pag kailangan, kailangan ko lang siguro, tsaka ito gagamitin. And ito pang isa. Tadeng magnet to guys, magnet. Bakit may magnet ang uh, ating Osmo Pocket three? Ang magnet na to ay para dito sa ating mic. Ang creator combo nga pala ng Osmo Pocket three ay may kasama ng D J I wireless mic transmitter. So itong magnet na to, ang saysay nito is imbis na i-clip mo, may clip kasi yan guys. Ayan na. May clip siya. Pwede mong i-clip sa damit. O, dito natin clip. Yan. Pwede nyo siyang i-clip sa damit. Yan. Ganyan. Or, kung ayaw nyong i-clip, pwede nyong i-magnet. Papasok nyo lang itong magnet sa loob. Or kung gusto nyo, ito yung nasa loob, pwede rin. Pero para sa ating uh, demo, pasok mo yung magnet sa loob. And itong likod nito is magnet din. Pwedeng masalpak dyan. Hindi yan malalaglag guys. Alright? So, nakamagnet lang siya. So, kung tatag tatanggalin mo, syempre, kailangan mong hawakan din yung magnet kasi pag nalaglag yan, maliit lang siya, baka hindi mo na makita. Uh, hindi mo na kailangan i-clip, pwede mo na siyang i-magnet sa kahit saang damit. Bukod sa wireless mic, meron din siyang dead cat. Alright, dead cat. Alam naman natin yung silbi ng dead cat, nilalagay yan sa ganito. Pak. Ang silbi niyan is mablock yung mga wind noise na papasok sa mic para hindi masyadong mahangin yung audio. At alam niyo ba ang matindi dito sa wireless mic na to? Kung hindi ako nagkakamali, may nakakita ako mga review rin ng Osmo Pocket three. Itong wireless mic na to is halos kapresyo kung bibilin mo. Halos kapresyo na rin siya ng Osmo Pocket. Dahil nga, ang mic na to ay hindi basta-basta mic. Alam mo kung bakit? Itong mic na to ay automatic pag inon mo, nagko-connect na siya sa Osmo Pocket three nyo. Ibig sabihin, hindi nyo na kailangan i-set up, automatic magli-link siya. Mako-connect na siya. No? Ihintayin nyo na lang. So, segundo lang, napakabilis lang. And pangalawa, pwede mo itong gamitin ng ito lang. Pwede mo itong gamitin ng wala kang camera. Ah, bakit? Kasi bukod sa pwede mo siyang i-record yung audio na ito papunta sa Osmo Pocket three, pwede mo rin magre- pwede ka rin mag-record dito. Ayan. May record button siya. Pwede kang mag-record dito ng audio directly dito sa internal storage nito. Wala tong S D card pero meron siyang internal storage. So pwede kang mag-record kahit walang camera. Halimbawa, meron kang uh, camera na hindi maganda ang, uh, ang audio, pero hindi mo naman maikabit to, hindi mo maika, wala kang ano, wire o wala kang idea kung paano i-link, pwede mong i-record dito and then i-link mo na lang siya doon sa post-production or sa post-processing mo, di ba? At least may maganda ka ng audio. And sa totoo lang, napakaganda yung audio niya to guys. Na-testing ko na to kanina. So napakaganda ng audio. D J I yan, Brad. Alam natin na ng D J I ay hindi tayo pinapahiya niyan. So D J I, baka naman.
Nakakadalawa na ako sa inyo. Yung isa nga pala nating drone, yung D J I Mini S E, luma na rin yun. Pero syempre D J I hanggang ngayon buhay pa rin. Walang problema doon. So D J I, back naman. Alright, yun lang. Ayun lang yung inclusions niya. So guys, para sa akin, kung ikaw ay uh, content creator, napakaangas nito. Binili ko nga pala to dahil bukod sa mga features na sinabi ko sa inyo kanina, napakaganda ng stabilization nito kasi meron na siyang gimbal. Pag sinabing gimbal, meron siyang stabilizer na mechanical. Hindi siya digital stabilizer. Mechanical siya. Machine talaga yung stabilizer niya. Kaya malupit talaga yung stabilization power nito. Pangalawa, gusto ko kasing mag-upload na tayo ng four K videos. Napapansin niyo yung mga upload natin, puro ten eighty p pa, di ba? So, eto ang daan, guys. Sa GoPro Hero seven ko, luma na rin yun, pero capable siya ng four K. Kaso, ang problema ko dun is, hindi pa ako nakakabili ng mic adapter. And dito sa New Zealand, wala akong mahanap. Napakahirap. And gusto ko talagang seryosohin yung four K na vlogging na dahil ayun naman talaga, doon naman talaga tayo pupunta lahat. So, ito na ang binili ko. Katulad nito, yung Canon M fifty ko, yan, yung, yung ginagamit ko ngayon pang shoot. Meron siyang four K pero wala siyang autofocus. So, uh, nahihirapan ako na gamitin yung four K niya. And meron siyang crop dun sa videos pagka nag four K ka. So, hindi ko masyadong gusto. Kaya tayo bumili na ito. Dati pa nag-vlog ako, dala ko yung GoPro ko, dala ko yung, ito, yung, yung mirrorless camera natin na Canon M fifty. Minsan dala ko pa nga yung Insta three sixty, lalo na pag nakamotor tayo. And then, may dala pa akong drone. One man team talaga. <laughs> Minsan, no? Pero ito, mababawasan ito ang trabaho ko dahil ito na yung magiging main camera natin sa vlogging. Kadalasan ito na lang yung dala ko. Pero kung tayo ay uh, alam mo na na pwede kang mag-drone, syempre dadalhin ko pa rin yung drone. And pag tayo yung magmamotor, doon ko na lang dadalhin yung GoPro Hero and yung Insta three sixty natin. Pero ito ang magiging main camera na natin sa vlogging. So yun lang guys. Kung gusto nyo bumili nito, syempre wala namang perfect na camera. Pero para sa akin, eight out of ten to. Hindi pa dumarating yung nine para sa akin. Eh. Wala pang masyadong malapit dun sa almost perfect. Pero ito, napakaganda na nito guys. Uh, ito pa nga pala, nakalimutan ko. Ito nga pala, ang saysay nito, bukod sa case niya, is pwede mo siyang lagyan ng mic. Na dito, pwede mo ikabit yung mic. Pag uh, gumagawa ka ng uh, mga vlogs na parang interview tayo, pwede mong gawin yan na, uh, kumusta ka na? Anong ano mo, trip mo sa buhay mo? <laughs> Parang gano'n. Lagyan siya ng mic para maging handle ng mic mo. Satisfied ako dito sa Osmo Pocket three. Disclaimer lang, hindi ito sponsored guys. Sariling opinion ko lang to. Kaya nasa inyo na kung bibili kayo o hindi. Nabili namin siya ng one thousand two hundred sixty New Zealand dollars. So pag kinonvert mo siya sa Philippine peso, abot siya ng forty-two thousand pesos, may get. Uh, kung hindi ako nagkakamali, correct me if I'm wrong. Tinignan ko rin naman sa online shopping sa Pinas, sa website. Ganon din, forty thousand pataas din ang presyuhan nitong uh, creator combo ng Osmo Pocket three. So, good catch pa rin dito. In-order ko nga pala ito sa Harvey Norman sa online kasi nagpunta kami sa store nila, out of stock, doon sa Blenheim. Naghanap sila sa online ng uh, mga stores nila na merong stock, and good thing meron sa Christchurch. In-order ko online and pinadala sa akin na after two days. Thank you Harvey Norman. Thank you Osmo Pocket three. Thank you D J I. Hindi ito sponsored guys. Inuulit ko, hindi ito sponsored. Hindi ako binayaran ng D J I para dito. Talagang natutuwa lang ako dito sa camera na to. Kaya D J I, baka naman. <laughs> Alright? So peace, one love guys. Please subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page na Boga's Life Lately. Pasensya na kayo, magulo ang ating YouTube channel dahil sangkatutak na niche na yung mga nasubukan ko doon. Pero nag-enjoy lang naman tayo. Hindi naman tayo nakikipagkarera sa ibang mga creators. Ang importante, masaya tayo sa ginagawa natin. Kahit walang nanonood minsan o kahit may nanonood minsan, itutuloy natin to. Wala tayong problema dyan kasi ginagawa natin yung hilig natin at yung gusto natin. Alright? So peace, one love guys, and mabuhay tayong lahat. This is Angel Boga and I'm out. One love.